Po yung resulta. Oh. Net, sarap.
Yak.
Sekreto. Eh, ano sekreto yan? Tingnan ko.
Hmm?
Ano yan? Sekreto mo na yan?
Ano, sekreto ko, ano?
Ano mo, hide mo yung ano mo.
Ihayag mo ang
Gusto mo ba pumuti?
Ayan.
Kuminis ang iyong mukha.
Yun oh.
Halina't samahan ako sa paggamit ng Pond's. Always, everyday, kinis sa puti ng mukha. At pagtatanggal ng mga ano dyan, ng mga kulukoy sa inyo pong mga mukha.
Nescafe man yan. <laughs> Hala.
Halina't samahan ako. Yan, ganyan, ganyan lang po siya.
Yun oh. Ano, paano i-apply?
Ganyan. Bali, magdagdag lang po tayo nito. Magkakuha po tayo nito.
Yan, oo.
Tapos may kukuha po tayo dyan. Kayo na pong bahala.
I-rub sa mukha.
Kasi ganyan.
Ayan, parang pulbo lang, no?
Opo, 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 opo. Ikaw na po bahala.
Ano yan?
Ikaw na may sabi, di ba?
Pangpaitim. Pangpaitim, pamputi.
Ang paputi.
Pangpapinky.
Yeah.
<laughs>
Gwapo na. Ito po ang aking po sekreto. Ba't po ako gumagwapo? Sabi nila, ang gwapo-gwapo lang din ako dati.
Ayun.
Katulad dati ng mukha mo. Dugitin, ganon, ganon mga marami pong comment ng mga nasaktan po ako.
Ayun.
Ba't ang pangit-pangit ko raw?
<laughs>
Ba't ang puti-puti? Ba't ang itim-itim po ng mga aking pong pagmumukha?
Ngayon, dahil sa tulong ng Nescafe.
Dahil sa tulong ng fans. Thank you fans dahil binubuo mo ang aking araw, umaga, gabi, gabi, gabi.
Oh, pants.
Thank you so much and maraming salamat po. Goodbye.
Hala. Po yung resulta. Oh. Net, sarap. Eh, yun oh. Yun oh, tinitigan ko. Nilapitan ko. Tingnan ko. Yun oh.
Ano ka net? Naka ano ka ba? Ay yung ano, hindi ko makita kasi ano madilim.
Hindi. Madilim. Ano ka? Against the fight.
Against the fight.
Against the fight ka.
Okay, maraming maraming salamat po.
<laughs>
Kayo na pong bahalang humusga sa akin pong pagkatao, sa
Ayun oh. Yun oh. Talagang
Against the fight ka net.
akin pong pagmumukha, kung epektibo po ba ang ginamit ko po bang sabon sa akin pong mukha.
yun oh. Tingnan ko.
Dahil kitang-kita niyo lang pong resulta, wala pong daya, wala rin pong kuskus balungos, kundi kayo na po ang bahalang siyang humusga.
Yun oh.
Maraming salamat po.
Pants. I-ano na sa yellow, ano, pink basket. Turo mo pink basket mo.
Kayo na po ang bahalang pumili. Dito lang po yan sa pink basket.
Sa pink basket. <laughs> Yan.
4, 4, 4, 10 pesos only.
<laughs>